Sa isang malawak na lambak sa pagitan ng kasalukuyang India at Pakistan, nananahimik ang isang misteryo. Isang sinaunang kabihasnang nauna pa sa Roma. Mas maunlad pa sa inaakala natin para sa kanilang panahon. Ngunit sa isang iglap, naglaho. Walang bakas ng digmaan. Walang palatandaan ng malawakang paglikas. Walang nakakaalam kung bakit. Ito ang kwento ng Indus Valley Civilization. Isang sibilisasyong lubos ang kaayusan, ngunit iniwan ng kasaysayan. Sa bawat kwento, may saysay. Mula sa mga aral ng nakaraan, sa mga kaganapan ng kasalukuyan, hanggang sa mga pangarap para sa hinaharap, lahat ng ito ay may kahulugan. Sama-sama nating tuklasin ang mga lihim ng kasaysayan, unawain ang mundo ngayon, at silipin ang hinaharap na maaaring magbago sa ating buhay. Halina't sumama sa isang paglalakbay ng pagkatuto at pagtuklas dito sa Saysay. Ang Indus Valley Civilization ay isa sa pinakaunang sibilisasyon sa kasaysayan ng mundo. Kasabayan ng Mesopotamia at ng sinaunang Ehipto. Ito'y nabuo mahigit 4,600 years na ang nakararaan. Bandang 2600 BCE, sa paligid ng Ilog Indus at mga tributaryo nito. Napakalawak ng nasakop nila, mas malawak pa sa kabuuang Mesopotamia. May mahigit 1,000 na lungsod at nayon na bahagi ng kanilang kabihasnan. Dalawa sa mga pinakamalaki, Mohenjo-Daro at Harappa. Ilang libong taon matapos itong mawala, natagpuan muli ang mga bakas nito sa paraang hindi inaasahan.
Taong 1921, isang British archaeologist na si Sir John Marshall ang nag-utos ng paghuhukay sa lugar ng Harappa, sa kasalukuyang Punjab, Pakistan. Nadiskubre nila ang mga laryong bato, mga estrukturang hindi pangkaraniwan, at mga bagay na tila may sistema ng pagsusulat. Kasunod nito, natuklasan rin ang Mohenjo-Daro noong 1922. Hindi lang ito mga simpleng baryo. Ito ay mga lungsod na plinano, dinisenyo, at sadyang nilikha. Isipin mong nabubuhay ka sa isang lungsod 4,000 taon na ang nakararaan, pero may drainage system, mga bahay na gawa sa brick, at mga pampublikong paliguan. Ganito ka-advance ang Indus Valley Civilization. May mga maluluwag na lansangan, water reservoirs, at urban zoning. May residential, may pangpubliko, may pangkomersyo. Ang mga bahay ay gawa sa sun-baked bricks. Kadalas ay dalawa o tatlong palapag. May sarili pang poso o palikuran. At ang gobyerno? Walang matibay na ebidensyang may hari o central figure. Tila collective o decentralized governance ang umiiral. Walang palasyo. Walang monumento para sa hari. Isang pamayanang pinamumunuan marahil ng mga pinunong relihiyoso o elder councils. Ang mga tao sa Indus ay mga magsasaka, mangangalakal, arkitekto, at artisan. Nag-aalaga sila ng baka, kambing, at manok. Tila sila rin ang unang nagdomestikado ng manok sa buong mundo. Ang pangunahing pagkain nila ay trigo, barley, gisantes, sesame seeds, at melon. May ebidensya ring sila ay nangingisda at mangangaso. Nabubuhay sila ng simple ngunit maayos. At ang kanilang libangan? May mga natagpuang laruan na yari sa luwad, mga dice, at mga figura ng hayop.
Mahilig sila sa sining. Marami sa kanilang alahas ay gawa sa ginto, tanso, at mahahalagang bato. Sa mga modernong paghuhukay, napag-alamang gumagamit sila ng standardized weights and measures. May sistema ng pagsusulat sa mga selyong bato. At hanggang ngayon ay hindi pa rin nababasa. Malawak ang kanilang pakikipagkalakalan. Abot sa Mesopotamia. Mga naambag nila: urban planning, sanitation system, water management, maagang modelo ng sustainable community. Mga ideyang ginagamit pa rin natin ngayon, higit 4,000 taon na ang nakalilipas. Hindi na sila alamat. Natagpuan na natin ang mga syudad, ang mga artifact, at ang mga bakas ng kanilang kabihasnan. Ngunit ang mga tanong ay nananatili. Sino talaga sila? Ano ang relihiyon nila? Bakit hindi pa rin natin mabasa ang kanilang mga sulat? Bakit sila nawala? Ang mga lungsod ng Harappa, Mohenjo-Daro, Dholavira, at iba pa ay hindi kathang-isip. Makikita sa mga bricks na may standardized sizes, sa mga drainage na planado, sa mga selyong bato na may mga hayop, Diyos-Diyosan, at simbolo. Lahat ng ito ay naglalakas ng tinig. Kami ay narito noon, at kami ay bahagi ng inyong pinagmulan. Ang Indus Valley Civilization ay paalala na may mga bahagi ng kasaysayan na hindi man natin ganap na maunawaan, ay may kakayahang baguhin ang paraan ng ating pagtingin sa mundo. Sa katahimikan ng kanilang mga guho, may mensaheng sinisigaw. Nagustuhan niyo ba ang kwento natin ngayon? Maaaring pindutin ang subscribe button sa ilalim. Please also like, share at pindutin ang bell icon para sa susunod na kwento natin. Magandang araw sa inyong lahat at ito ang Saysay.